Tuloy-tuloy lang ang magandang laro ng isang Rhenz Abando sa KBL at habang tumatagal mas umiinit at nagiging accurate na nga rin ang opensa ng isang Rhenz Abando. Napaka-epektibo ng mga atake ni Rhenz Abando gamit ang kanyang bilis at mga fake moves malapit sa basket. Napapakagat niya ang depensa ng kalaban at nagkakaroon ng espasyo para sa magandang tira. Kung ang atake ni Abando ay mula sa kanyang strong side, talaga naman na mahirap itong mapigilan. May mga pagkakataon rin na persahan, nakikipag-agawan sa offensive rebound itong si Rhenz Abando tapos aangat ng pagkataas, malapit nga naman ang basket, soft touch ang bitaw at gumugulong na lang papasok ang bola sa ring. Kahit nga na hindi pang big man ang size ni Rhenz Abando ay nagagawa pa rin niyang makuha ang offensive rebound dahil na rin sa kanyang pagiging athletic tapos may paputback pa. Masasabi natin na sa tatlong sunod na performance ni Rhenz Abando ay naging isa siyang malakas na two-way player. Naging solid ang depensa at nahihirapan ang kanilang kalaban na depensahan ang isang Abando. Kitang-kita ang magandang laro ni Rhenz Abando at pinatahimik niya ang mga pages na nagkokomento nga sa kanya ng negatibo at asahan natin na nag-aabang lang ang mga ito sa off-game naman nila Kai para may maibanat sila. Pero isa lang ang masasabi natin, mas maraming laro na magiging malakas ang laro ni Rhenz Abando dahil na rin sa abilidad niya bilang isang player. Nakita natin na naging sunod-sunod rin ang mintis ni Rhenz Abando sa isa sa kanilang laro at ang diskarte nila Kai dito ay decoy plays, hinahayaan na lamang niya na dumaan sa kanyang kamay ang bola, pasa sa mas open niyang kakampi at kung nakapagpalamig na ng konti mula sa bad shooting itong si Rhenz Abando, saka naman ito babaan at ulit sa opensa. May diskarte nga rin ang isang Rhenz Abando, alam na alam niya ang kanyang ginagawa kapag nasa loob ito ng basketball court para matulungan niya ang kanilang team na manalo. Sa opensa ni Abando, nakita natin napaka-unstoppable ang kanyang tira kapag ganito siya kalapit sa basket tapos mataas ang pagkaangat niya at bumitaw ng isang floater, hindi na nakakahabol pa at naaabot ng depensa. Masasabi natin na ito nga ang halos 100% range ni Abando at kung nagmimintis man siya sa kanyang tira ay nakaka-recover kaagad sila Kai sa kanya pa rin ang offensive rebound at sa ikalawang attempt nito ay pasok na ang bola. Nang iiwan nga rin ang isang Abando ng kanyang defender, talagang merong galaw sila Kai na kayang lumusot sa depensa ng kanilang kalaban. Sa 3-point shooting naman ni Rhenz Abando, masasabi natin na sakto lang. May mga laro sila na talaga namang nagliliyab kaagad ang bitaw niya sa tres, pumapasok kaagad at may laro naman sina Rhenz Abando na medyo sunod-sunod ang mintis nila Kai, pero ang maganda nga sa kanya, alam ni Abando kung paano bumawi sa kanyang mga mintis, ginagalingan naman niya sa depensa para maagaw ang bola, kung hindi naman kaya ay pagmintisin ang tira ng kanilang kalaban, total block ang ginagawa ng isang Rhenz Abando. Pinakita ni Rhenz Abando at ng Anyang na kaya nilang talunin ang defending champions na LG Sakers. May chance sila na umabot sa playoffs at maging ganap na contender para sa championship title. Umaangat ang laro ni Abando sa team ng Anyang, may tiwala ang kanyang mga kakampi sa kanya, lalong-lalo na ang kanilang coach na nagbibigay ng magandang playing time dito kay Rhenz Abando at mas pinaaga nga niya na naibigay Ang dagdag playing time ni Abando at isa sa dahilan na nakikita natin ay ang hard work ni Abando sa ensayo at yung kakayahan nga rin niya bilang isang manlalaro. Sayang naman kung ilalagay niya ang isang Abando sa bench na kayang makapagbigay ng solid na depensa at opensa, at isa sa magandang katangian ng isang coach ay yung lawak ng kanyang kaalaman sa laro. Alam niya kung paano gamitin ang kanyang player kagaya ng coach ng Anyang. Binabad niya kaagad ang isang Rhenz Abando sa laro at nagbunga kaagad ng magandang resulta.